Hi everyone! Gusto ko lang magpasalamat sa inyong lahat dahil 200K plus na! 200K plus subscribers na. So maraming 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 salamat po sa inyong lahat. At dahil dyan, nandito pa kasi ako sa US. So iniisip ko, ano bang magandang episode ang pwedeng ibigay sa kanila? Kasi yung mga sinut ko dito sa US, syempre hindi pa pwedeng ipalabas kasi nandito pa ako. So naisip ko na bakit hindi ko i-share sa inyo yung mga compilations ko ng videos ng aking mga rehearsals, mga dance rehearsals. Kasi naisip ko yon kasi naman grabe yung binigay niyo suporta dun sa Senorita episode namin ni Mr. Rayver Cruz. <laughs> So, natutuwa lang ako dun. Kaya sabi ko, bakit hindi ko sila bigyan ng chance para mapanood yung mga nangyari behind the scenes pag nagre-rehearsal ako. So, eto na yan. Sana magustuhan niyo. So, ito ang nangyayari kapag ASAP rehearsal.
Slow down. Sipping my day just like champagne. Found myself dancing in the rain. I felt so naked and alive. For once I didn't have to hide.
Okay, big chance. One more chance!
I felt so naked and alive. For once I didn't have to hide.
5, 6, 7, and.
Sipping my day just like champagne. Found myself dancing in the rain. I felt so naked and alive. For once I didn't have to hide.
Kimmy! Kimmy!
Like you really want, I just can't get enough. It's always so rough, guy. I'm that bad type, make your mama sad type, make your girlfriend mad type, might seduce the bad type. I'm the bad guy.
Are you ready to rehearse? Oh, hold my hand. We need to <laughs> rehearse. Say hi, Mama. Hi, Uma. Hi, Rambo. <laughs>
Remix.
Ang saya sa mga nangyayari sa mga rehearsals sa ASAP or kung saan mang events. Well, ngayon alam niyo na na pag sa rehearsals, ang dami kong tili, ang dami kong kaba. Tumitili ako sa rehearsals kasi alam ko pagdating sa stage, hindi ko na mailalabas yung tili ko yun. Kaya natutuwa ako kapag may nababasa ako sa Twitter na mga, ang hot, slay Ate Maja, slay Maja, ang galing, parang di kinakabahan. Maling-mali, dahil sobrang kabado, nag-iisip ako ng steps. Pero sa awa ng Diyos, hindi nyo nahahalata. At magaling din ang mga cameraman dahil hindi nahuhuli yung kaba ko siguro. Or dahil lang sa makeup. Pero sobrang kinakabahan ako. Pero sa lahat na nakaka-appreciate sa talent ko sa pagsasayaw, maraming maraming salamat. Ayun, natuwa ako na na-share ko sa inyo yung mga compilation ko ng mga rehearsal videos. Sana natuwa kayo. Please like and subscribe. Maraming maraming salamat!